Balete, pintuan ng dilim. Sabi nila, wag na wag kang magtatago sa ilalim ng balete. Hindi ito ordinaryong puno. Isa itong pintuan. Papasok sa mundo na hindi mo na mababalikan. Hating gabi noon, apat na magkakaibigan, sina Carlo, Miko, Jessa at Ana, nagkayayaang maglaro ng taguan pagkatapos ng inuman. Trip lang daw, walang takot, puro tawa. "Doon tayo sa balete, ang duwag talo!" Sigaw ni Miko. Tahimik lang si Ana. Ramdam niya ang malamig na simoy ng hangin, pero sumama na rin. Si Carlo ang taya. Tumakbo sina Miko at Jessa palayo, nagtatawanan. Si Ana, diretso sa ilalim ng balete. Nakalat ang tuyong dahon sa paanan niya, kumaluskos sa bawat hakbang. May naamoy siyang mabaho, bulok, parang bangkay. Naghanap siya ng sulok sa likod ng ugat. Tahimik, walang ingay, hanggang biglang may narinig siyang boses, mahina, pabulong. "Ana, Ana." Napalingon siya. Wala naman siyang nakita. Pinikit niya ang mata niya. Pilit niyang kinakalma ang sarili. Samantala, palapit na si Carlo sa puno. Nakita niya sina Miko at Jessa nakasilip sa damuhan. "Si Ana na lang kulang, nasan na kaya yon?" Tanong ni Jessa, halatang kinakabahan. Biglang may narinig silang tawa. Tawa ng bata, matarim, pabulong, palakas ng palakas. Sumilip sila sa ilalim ng balete. May aninong gumagapang. Si Ana, nagpipigil ng hininga. Unti-unti siyang tatayo sana. Pero may malamig na kamay na humawak sa braso niya. Hinila siya papasok sa likod ng ugat. Napasigaw siya, pero walang tunog na lumabas. Sa labas, narinig nina Carlo ang mahinang tulong, pero parang napakalayo na ng boses. Nagtakbuhan silang tatlo palapit. Sinilip ang siwang sa puno. Wala na si Ana. Wala na rin ang kamay. Ang naiwan lang, ang pulseras ni Ana. Nakasabit sa ugat. Paglingon nila, biglang may bumulong sa likod nila. "Huwag kayong aalis." Kinabukasan, natagpuan ng tatlo. Walang malay, nakaupo sa paanan ng balete. Si Ana, hindi na nakita. Pero kung mapapadaan ka roon, minsan daw may maririnig ka pa ring mahinang sigaw mula sa loob ng puno. At kapag sinilip mo, baka ikaw na ang isusunod.